Hindi ako manlilibre. Kayo ang manlilibre sa akin kasi birthday ko. Special day ko to, no?
Ha?
Paalisin mo yung mga customer na yan agad-agad.
Gosh.
At bigyan mo ako ng juice! Libre ha? Hindi ko babayaran. Kasi sinaktan mo yung damdamin ko! Kayo dyan, mga nakaupo, umalis kayo dito! Kasi birthday ko to!
Makaya.
Oh!
Ano yung nanay ko?
Oh, may, may umutot ba?
Marimar, ha?
Upo kayo, upo!
Teka lang, Eden. Ano bang meron? Bakit inaya mo kami dito sa restaurant? Itreat mo ba kami?
Kaya nga, bago to Eden, ha?
True.
Parang kailan lang, walang ganito, ah.
Kaya nga, tsaka ala, kilala naman natin si Eden, di ba? Pihikan sa pera.
Sobra!
<laughs> Kaya,
You mean, kuripot?
yes! <laughs> Pero himalang-himala ngayon na kasi in-invite niya tayo dito for sure.
Yes!
Manlilibre to. Naku,
Kala ko.
Alam mo, Marimar, kung di ka lang nagpakabakla, edi sana galante niya si Eden.
himalang-himala talaga.
Pwede pa kayo.
Wala eh.
Ah?
So, ito na nga. Kaya in-invite ko kayo gawa ng birthday ko bukas.
Ha?
Oo, oh, alam nga namin. Bukas pa yung birthday mo ah.
Kaya in-advance ko kasi, di ba, weekend ngayon, so bukas may pasok, para ma-celebrate natin
Ah.
Ah?
together.
Okay.
And because birthday ko,
Manlilibre ka!
Ah, so ibig sabihin, sakto-sakto, di ba, magde-date pa naman sana kami.
Manlilibre! Ah?
So maganda naman tong restaurant, okay tayo dito.
Totoo. Tsaka,
Ay.
ay, ay, <laughs> hindi, ano ba kayo? Hindi ako manlilibre. Kayo ang manlilibre sa akin kasi birthday ko. Special day ko to, no?
Ah?
wait, <laughs> Eden, wala namang problema sa amin na i-treat ka sa birthday mo. Pero, ikaw nag-invite.
Exactly.
Truly yours. Truly yours. Oo nga.
Bakit ba ganyan kayo sa akin? Masyado niyo akong inaapi. Birthday ko nga, gusto ko maging masaya, di ba? Yung pag, paglilibre niyo sa akin, yun na yung pwede niyo maiambag sa birthday ko. At saka, choice ko naman na kaibiganin din kayo. Kahit alam kong mayaman ako. Kasi, para, para may kasama ako.
<sighs> Mayaman ka tapos kami manlilibre.
Tsaka,
Kasi birthday mo. Okay.
Okay lang yun. Kasi,
Bir-
nakakaya naman sa ibang tao.
Oo nga eh.
eh, Ceci, ano yan?
Baka sabihin.
Wala akong pera. Eh, hindi naman niya kasi sinabi na tayo pala magbabayad. Akala ko pa naman siya yung gagastos.
Actually, ako din eh. Wala pa nga kaming sahod eh.
Ano ba kayo? Basta, gawan niyo yun ng paraan para maka-order tayo dito. Tatawag na ako ng waiter. Waiter! Waiter dito! Hoy! Ano Ano ba? Ano ba? Tagal-tagal eh!
Ah, ma'am, good evening po.
Kaya nga yan?
May ginagawa pa yung tao eh.
Bakit ba waiter siya dito eh? Oh, ito yung akin ha. Um, steak. Tapos ano ba to? Tacos. Tapos itong vegetable salad.
Ah, Eden.
Spaghetti.
Eden.
Tapos grilled salmon.
Ah, excuse me lang ha. Total, di ba kami naman yung magbabayad. So, baka pwedeng pumili rin kami ng gusto namin.
Ay, hindi. Dapat ako lang. Ako lang ang pipili kasi birthday ko, di ba? Pagbigyan niyo na ako. Tsaka kung ano naman yung orderin ko eh, hati-hati naman tayo, di ba?
Eh, Eden, pasensya ka na. Pero yung ino-order mo, di naman kami kumakain yan eh. Baka pwedeng order kami yung gusto namin, di ba?
Yes. Tsaka, medyo yung mga pinili mong mga pagkain, medyo may pagka-pricey.
Ay, ba't ka ba nagre-reklamo?
Ah, alam mo yun?
Kayo, ba't kayo nagre-reklamo? Huwag na kayo magreklamo. Birthday ko to. Kailangan special tong day na to, okay? Kahit anong gusto ko, o-orderin ko at hindi bababa sa three K.
Ha?
Um, um, huh?
O sige na. Basta yung mga... Ay, hindi ikaw ko. Sorry. Basta yung ano, yung mga... Yung mamahalin lahat. O-orderin ko. Ha? Bilisan mo.
Ah, ma'am, medyo matatagal lang po ito.
Ano matatagalan? Bobo ka ba? Wala ka bang utak? Gutom na ako.
Eden, ano ka ba?
Oh my gosh.
Nakakaya.
Ma'am, marami pa po tayong ibang nakapila na customer.
So what? Birthday ko! Kailangan V I P treatment ako ngayon.
Eden, Eden, ano ka ba? Nakakahiya sa mga tao. At isa pa, pinapagalitan yung waiter.
Ano ba pakialam nila kung birthday mo?
Tsaka, magdahan-dahan ka sa nga.
Eh, paano kung doon sa kabilang table mayroong nagbe-birthday din?
Tama.
Ba't di ba ako pinagsasabihan ng ganyan? Dapat nga ako yung kampihan niyo. Mas kinakampihan niyo ba itong tipitsogi na waiter na to?
Oh my God.
Ano ka ba? Hindi porket birthday mo, may karapatan ka naman lait na tao, ha? Ah, kuya, sige na po pa kayo. Asikaso na lang po ng mga orders.
Sige po, ma'am. Thank you po. Ah, pasensya na po kayo. Ma'am.
Sobrang sama ng loob ko sa inyo. Nagtatampo talaga ako. Kaya bigyan niyo ako ng regalo.
Teka lang, Eden. Hindi pa ba regalo yung kami na magbabayad dito sa restaurant ng mga in-order mo?
Hindi niyo ako bibigyan ng regalo? Ha? Yun yung kabayaran sa ginawa niyo sa akin. Pinapahiya niyo ako eh.
Maklase ka talaga eh. Ikaw pa talaga yung napahiya.
Tsaka ano ba rin ganun pinagsasabi mo? Eh, hindi nga namin alam na inaman mo nga kami dito eh.
Wala kaming dalang pang regalo sa'yo. Kasi bukas pa yung birthday mo, di ba?
Okay.
Tsaka, Eden, isa pa. Obliga ba talaga namin magregalo sa'yo?
Oo, kasi birthday ko nga, di ba? Kaya kung ayaw niyo magbigay, ako na lang ang kukuha kung ano man nasa bag niyo.
Ano?
Oh my... Oh my gosh, what are you doing?
Ano yan? Nababaliw ka na ba?
Are you crazy?
Wow! Mumahalin to ah. Ang bango!
Teka lang, Eden.
O yan,
Regalo ko sa kanya yan. Ano ka ba? Eh bakit ba? Dapat ako ang regaluhan nyo kasi birthday ko.
Oh my gosh, importante sa kanila yan, Ceci. Ano ka ba?
Wow! Ha? Ang ganda naman ito.
Pati ba naman yan?
Oh my gosh.
Okay na to.
O yan.
Ano ba? Ano ba?
Akin na yung bag ko. Akin na.
Ano ba? Masyado kang nilalaw.
Huwag mo pakialaman yan. Oh my, ano ba?
Alahas? Akin na to, ha?
Eden, nagnanakaw na yung ginagawa mo, sa pilitan na yan.
Hindi ako nagnanakaw. Kinukuha ko lang to kasi dapat may regalo ako. Okay?
Welcome, sir. Ano po order niya?
Hoy! Kayo dyan, mga nakaupo, umalis kayo dito! Kasi birthday ko to! Kailangan mo ng ibang customer, kaya umalis na kayo! Sino ba?
Sir, pasensya na po kayo. Punta ko lang. Ah, ma'am. Excuse me po, ma'am. Huwag naman po sana ganun. Ah, kaya naman po sa customer.
Ano nakakahiya? Mas nakakahiya yung nagpapapasok kayo ng iba't ibang tao dito na okasyon ko. I mean, birthday ko.
Ay, ano ka? Santo?
Tsaka Eden, hindi mo na binayaran itong buong restaurant eh. Ikaw yung nakakahiya, oh.
Hindi holiday yung birthday mo, girl.
Oo, tsaka hindi naman tayo exclusive dito. Parang hindi...
Manahimik nga kayo! Ayun na naman kayo eh! Kinakampihan niyo na naman tong waiter na to. O sige, ganito na lang. Ipapakancel ko lahat ng in-order ko.
Ma'am, huwag naman po ganun. Ma'am, niluluto na po. Ma-charge po sa akin lahat ng in-order niyo.
Okay? Paalisin mo yung mga customer na yan agad-agad at bigyan mo ako ng juice!
Gosh.
Libre ha! Hindi ko babayaran! Kasi sinaktan mo yung damdamin ko!
Pasensya ka na.
Entitled kasi masyado to eh.
Okay lang po, sir.
Ah, okay lang. Sige, alis na lang kami.
Ah, sir, pasensya na po kayo, ah.
Okay lang yan.
Guys, may plano ako.
Hmm? Ano yun, Marimar? Labo?
Basta, akong bahala.
Teka lang, Marimar ah. Parang alam ko na yan ah.
Ay, ang galing mo doon. Hmm.
<laughs> Ceci, push mo na yan. Na-excite ako.
Hmm. Tingnan na lang natin kung hindi pa siya titigil kakadaldal at kakatalak niya kapag napainom ko na to sa kanya ang mahiwagang vitamina.
Ay, buti na lang may ganito tayong powers. Hindi niya tayo naiintindihan.
Exactly.
Yeah. <laughs> Mamaya ka sa akin. Hmm.
See? Takot sa akin, di ba? Bibigay din naman pala. Ah! Ah! Oh
Ceci!
Bakit?
Nakita mo yung post ng kapitbahay natin? Meron daw nag-birthday ngayon na sobrang gandang babae, pero sobrang sama ng ugali at sobrang, sobrang yabang.
What? My gosh. Ay!
Sa tingin mo ikaw to? Kasi sobrang gandang babae daw eh.
No, naku.
Ikaw ba to? Patingin nga! Naniniwala ka ba ikaw yung magandang babae na yon? Eh, sino ba ba? Patingin, patingin! Hmm, feeling ko ikaw talaga yun!
Oh my gosh!
Naku, Ceci! Ang laki ng inggit niyan sa'yo kasi ang ganda-ganda mo daw tapos ganyan daw yung ugali mo.
Hmm, nagkakadara pa yung mga lalaki sa'yo, di ba?
Oo! Kasi mga lalaki daw sa barangay natin, lahat inagagawan ka!
Ako talaga to!
Ay!
Ako talaga to! Ay, pinapatamaan niya! Sobrang
Alam ko, grabe naman talaga. Alam mo, alam, alam ko naman maganda ako eh, pero hindi naman masama yung ugali ko.
Naku! Teka lang, Eden, baka ma-stress ka masyado, ha?
Ceci, kumalma ka na. Kumalma ka na.
Huwag ka ma-stress.
Kalma ka kayo!
Ano ba?
Kalma kayo!
Oh, ito, ito, oh, inumin mo muna.
Birthday mo ngayon, birthday mo, di ba?
Huwag ka
Huwag ka
Oo, oo.
magpaka-stress.
ma-stress.
Ubusin mo yan!
Sige, sige.
Ubusin mo! Ubusin mo!
Sige, para kumalma ka.
Dali!
Yan, inumin mo para kumalma ka. Yan.
Oo! Makastress talaga yan!
Naku, uminom ka pa, Eden.
Ubusin mo yan!
Alam mo, actually,
Ubusin mo.
Parang may lasang ano?
hindi talaga iniisip mo yung ganun.
Hindi! Malamig yan! Mango yan!
Para, para, oo, para ma, para ma, para mawala yung ano, stress sa utak mo.
Mango shake!
Sige na, ubusin na yan.
Tsaka huwag mong pinag-iisip yan, Eden. Alam mo yung mga ganun. Dismiss lang yan.
Eh! Bakit parang sobrang ano? May parang kumakagat sa dila! Ano ka ba? Dahil lang yan doon sa nabasa mo. Kala mo lang di masarap. Pero ubusin mo yan.
Kaya nga, tsaka imagination mo lang yan.
Sige na.
Tsaka Eden, inumin mo na lang.
Ubusin mo yan.
Libre naman yan eh.
Oo, birthday mo.
Diba?
Dapat di ka nagpapastress.
Oo.
Pampatanggal yan ng stress.
Mm-mm, para lalo kang gumanda kahit pangit ka na.
Oo, lalong mainggit <laughs> sa ano niya kapitbahay na yan.
Hindi ako pangit, no?
Oo.
Sabi nga nung post, maganda ako.
Oo, maganda
Kaya nga.
Kaya ubusin mo yan.
ako nga.
Bottoms up, bottoms up.
Kaya sabi ko sa'yo eh.
Naku.
Grabe, sama na ugali.
Grabe, ang sarap pala. Gusto niyo?
Hmm.
Hindi, sa'yo na.
Hindi, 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 lang yan.
Ay, naku.
Birthday girl! Di ba?
Birthday girl.
Na-request mo yan, special request. Para sa yan.
Tsaka ikaw naman umorder ng lahat eh.
Oh, tsaka para lang yun sa mga magaganda.
Yes.
Hmm.
Ubusin mo na. Sige na, bottoms up!
Mm.
Ayaw niyo?
Ayoko, ayoko.
O, di ba nakakalimutan mo?
Mm-mm.
Ubusin mo na.
Kaya nga eh, nakaka-refresh ng...
O, sabi sa iyo eh.
Oo, di ba? Effective yan. Birthday mo eh.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Sarap naman yan. So, sobrang sarap yan. May side effect yan mamaya. <laughs> Naku ba? Ubusin mo na. Sige na.
Sige na, sige na. Sarap yan. Okay ka lang?
Kala?
Mm. Hmm? Sarap.
Sandali lang.
Okay ka na ba?
Ayos ka lang.
Teka lang.
Um, um, ano yun?
Ano yun? Ano yung nanay ko?
Oh, May umutot ba?
Marimar, ha?
Grabe ka naman.
Di pa, di pa tayo nakakain.
Ano yan?
Ano, ano kinain mo kagabi? Ha?
Kuya naman, ay, hindi ako umutot. Ano, ano, ang baho naman?
Waiter!
Ano ba yun?
Teka.
Okay ka lang?
Oh my gosh.
Eden, huwag mo sabihin.
Ikaw yung umutot? Siya yung umutot? Oh, ano ka ba?
Sakit ng tiyan ko.
Ano kinain mo, eh? Chas?
Gosh, asa ba yung toilet niyo dito? Ang sakit ng tiyan ko!
Eh, ma'am, barado po yung dala namin yung C R.
Ay! Ay! Sayang naman. Naku, sorry. Sorry sa'yo, sis. Ah, sarado.
Nako.
Paano yan?
Pasensya na po.
Ano ba pinaglalagay mo dito? Bigyan sumakit yung tiyan ko! Sige na! Bigyan mo na lang ako ng supot pati tissue, bilis! What?
Ano, ma'am?
Hindi ko na kaya eh.
Eh, ma'am, sumama na lang po kayo sa kabilang restaurant, doon na lang po kayo, ma'am, sumiyar.
Tara na! Hindi ko na pigilan eh. Ayun yun, dun, dun sa lumabas ka na dun.
Oh my God.
Balik na ah!
Dito po, dito po.
Ano ba? Dito ka sabi eh!
Diyan ang baho eh.
Kalibanga ka na!
Supot na oh.
Oh my gosh! Kalibanga na siya!
Ang galing niya na. Saan mo nabili yun?
Ah, uh, wait lang.
Sa City Hall pa yan!
Ah, uh, nga pala. Ah, uh, pakitake out na lang nung in-order namin, ha?
Okay po.
Tapos,
Tapos, yung bill, siya yung magbabayad.
Okay po.
Yes, siya yung magbabayad. Hindi kami magbabayad kasi siya yung may birthday, siya yung maglilibre sa amin.
Ah, treat niya talaga kami today eh.
exactly.
Ah, thank you!
Sige po. Thank you po.
Ah, uh, wait lang, wait lang, wait lang. Para sa'yo. Sige na, Marimar. Tip ko para sa'yo, ha?
Sir, thank you po.
Sige.
Yung sa akin to.
Yan.
Tara na. Dali, ako siya bumalik dito. Dali na, mabutan tayo. Ay, dito pala!
Kung saan-saan kayo ma-exit?
Tagal nun ah. Oh, ma'am. Ano ma'am, success ba?
Teka lang.
Parang may amoy pa.
Tumahimik ka nga. Nasaan na yung mga kasama ko dito kanina?
Eh ma'am, umalis na po.
Anong umalis?
Eh ma'am, birthday niya po. Kayo daw po magbabayad.
Hoy! Hindi ako magbabayad niyan. Dapat sila. Kasi nga pumunta sila dito para i-treat ako eh. Hindi ako magbabayad.
Eh teka lang ma'am. Eh kayo umorder nito. Kanina pa kayo eh. Tatawag na ako ng pulis niyan.
Hoy, huwag kang tumawag ng pulis. Sige na! Ako na magbabayad. Dami mong sinasabi dyan.
Order ka ng order. Wala ka palang pambayad. Tsaka ka na. Baho. Hugas ka ba?
Mas mabaho ka, dugyot! Sakit pa rin. Ay, ang sakit pa rin. Hindi ako. Pa-C R nga ulit.